Ito-eat ko dyan. Ba't mo pinapalis dahil? Hindi na po. Camera <laughs> sa po si Aliza. Sige pag i upload ko to sa Multiply, hilagot ka. Expose ka. <laughs> friend ko pa naman. Yes, you know Wala. Ito siya, Irene. Andito kami sa bahay ni Dardar. Hmm? Andito kami sa bahay ni Dardar. Bye-bye. Bye-bye. Yan, yeah, si Eliza po yan. Si yeah, Irene. Si Dardar -dar naman yun. <laughs> Masaya mo si Dardar. -dar. Kukuha na. <laughs> kumukuha ng sa rin ayan si <laughs> <laughs> <Kaisa> Dardan <laughs> yan, merienda namin keso pa hindi sa youtube yung nde public ya mami no quiso venir no casi porque los saqué de ahí muboína ya traigo muboína yo del salón Sure. Tama dapat. Kaya lang, madu sila binaya. Oh, kaya hindi na siya sa mama. San? Sa school. Ano sila? They're happy together with each other. Oh, yeah. Oh. Is it so ano niyan? Ano niyan? Ano Plastic, Wasak na eh. na ay, ayun, ah, nah dito si si ay, ay, dito. Kain kami ulit. Kakailaw namin ng taxi bro Sila lang <laughs> Si Dai Dai! ka lang, Dar! Sige na! Sorry ka lang, Dar! Ay, Dar! Ay, Dar! Yung... dalhin ko ulit ako sa si A.T. ko ma si Dai Sa Asila Si Ay, hindi pa hindi pumunta. Hindi pa hindi pumunta si Jayden. Hindi ko kasi hindi. Oo, oh, Brother, kasi hindi ako titigil. Bala nga. Hay ka lang kasi. Hindi pumasok si Donald sa CR. Hay ka lang kasi. Sorry. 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 Oh, ayan. Yeah. Titigil na po ako. Upload ko sa YouTube. Ay, sa Multiply pala. Multiply. Bye-bye. Tara si Dai Dai. si Dai Dai. Tara, Liza, kain tayo. <laughs> Kasi na ako ako yan. si Eliza sa pagkain. Sige na kain na tayo. Sige na. Kakain <laughs> ah, na po kami. na The...